Maganda ang buhay kapag ang ulam ay gulay. So ayan mga jay, gulay-gulay is life.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There.
Hello mga jay, welcome back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay maggulay na naman tayo mga jay. So bago ang lahat ay kukuha muna tayo ng ating magulay for today's video. Ayan, kung nakikita niyo, kumuha ko ng sungkit. Ayan, panungkit ng ating papaya. So kaya hindi naman pwedeng akyatin ang papaya mga jay, no? Kaya sungkitin na lang natin. So ayan, nakuha ko na ang papaya. So ayan, ito ang ating for today's video, ang magluto ng gulay na papaya. So nung isang araw, last week, ang gulay natin ay ang pako at ang ano ba yung isa? Ayan, pako lang mga jay. <laughs> So ngayon ay ito na namang papaya. Ayan na ang ating nakuha. So ngayon, dahil tapos na tayo sa papaya, dito naman tayo sa ating sitaw. Ayan mga jay, ang daming damo ng aking garden. Ayan, o diba? Hindi na talaga nalinisan mga jay dahil sa ulan. Pero ngayong bakasyon ay mainit na, kaya atin na itong linisan. Pero bago ang lahat ngayon, magulay muna tayo at kukuha tayo ng sitaw dito sa kasagbutan. Ayan mga jay, tumubo pa rin ang sitaw kahit ang daming damo. Meron pa rin siyang bunga na ating nakuha. O diba, ayan na. So ngayon ay magluto na tayo. Ito na yung tatlong papaya na ating nakuha mga jay. So bago ang lahat ay kailangan muna natin tong balatan, no? Kay kailangan mang balatan bago natin ito mautan, o diba ganun.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things
At ito na mga jay, tapos na nating balatan at tapos nating slice. Ngayon ay lagyan na natin ng asin at atin ng pigaan. So yun guys, nasabi ko na kung bakit o yung ano yung dahilan kung bakit ito kailangang pigaan, di ba? <laughs> Sa nakaraan kong video ay sinabi ko na kung bakit kailangang pigaan ito ng asin mga jay bago natin lutuin, at pagkatapos nating pigaan ay kailangan na din nating hugasan ng tubig kasi maalat ito mga jay kasi nga asin. So after ng pagpiga ng asin ay kailangan muna nating hugasan bago na natin lutuin. Ayan mga jay, piga-piga at hugas-hugas pag may time.
never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me,
Dahil tapos na natin handa ang ating papaya, ngayon ay himayin naman natin ang ating sitaw. So medyo kunti lang sitaw natin mga jay. So i-ano lang natin dito sa ating papaya ay halo dahil isabay lang naman natin tong lutuin dahil mas magkasing tigas yan sila mga jay. Pwede na yang isabay at ano na yan, ihalo na yan dyan para isa na ang lagayan. So ayan, himay-himayin natin ang sitaw-sitaw. Mas masarap daw ang sitaw mga jay kapag ganyan yung pagkahimay niya. Huwag mong gamitan ng gunting or kutsilyo. Kailangan yung kamay lang. Masarap kapag kamayin. Ganun.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like
Ngayon naman itong ating sibuyas. Ayan guys, handa na natin ang ating sibuyas. Hiwa-hiwa. Lagi na lang gulay mga jay. Ating mga ulam this.
But if you don't wanna
Puro gulay.
tell, I guess I'll never know.
Healthy body. Healthy life living.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ganun. Ayan, so magluto na tayo. At dahil tapos na natin ihanda ang lahat, ngayon dito naman tayo sa ating super kalan. Ayan, atin ang sindihan at ilagay natin ang kawali na may mantika. Ayan mga jay, hindi yan dumi ha. Ano yan, pinaglutuan ko yan ng isda kaya hindi ko na hinugasan dahil may kunti pang mantika. Ayan, gamitin na lang natin at dagdagan natin ng kunti para maluto sa ating gulay. So ngayon ay ilagay na natin ang mga susumusunod. Charing, sumusunod.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who sees. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into right. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things
So after ng ilang minuto ay atin ang ukban. Ayan mga jay, umuusok-usok. Kulang pa guys. Ayan, hindi pa siya luto. Kulang pa siya. Hindi pa siya luto mga people. Lagyan natin yung sabaw. Kasi nahubas. Kulang pa siya. Matigas kasi guys. Mas matigas to. Pareho. Kaya sinabay ko na yung papaya at sitaw dahil magkasing tigas yan sila. Kaya sinabay ko na. So kulang pa. Takpan natin ulit. So sa pangalawang pagkakataon, atin ang takpan. Takpan. Buksan. Ayan, luto na siguro to, oy. Ayan, tama na. Patayin ang apoy. Ayan, tama na to mga jay. Ayan. Atin ang hanguin para tayo ay makakain. Kain na tayo mga people. Ganun lang ang buhay namin. Simpleng buhay. Mayroong lungkot, mayroong saya. <laughs> Simpleng buhay. O, ganun mga jay. Ayan guys, kain na tayo. So ito yung ginamos ay last frame natin may kamatis. Ngayon wala na siyang kamatis. Kalamansi naman yung nilagay ko. Ayan. So let's eat mga jay. Magkamay tayo para masaya. <laughs> Diba? Gamot sa kidney. <laughs> Gamot sa UTI. <laughs> Kain mga jay.
I never really know what's going on.